Isang bagong pangalan na dapat niyong tandaan sa P-pop scene, Sy.nc, o Simple Yet Not Common. Kung akala niyo narinig niyo na ang lahat sa mundo ng P-pop, heto na naman ang panibagong grupo na muling magpapatunay kung gaano kayaman sa talento ang mga Pilipino. Kasama sina si Ravien, Sevi, Asa, Drew, Jay, Pen, at Lee, hindi lang nila basta pinangarap ang entablado, ginawa nila itong misyon. Sa panayam nila sa ABS-CBN News sa kanilang fan meet noong Hulyo 6 sa Skydome, Quezon City, ibinahagi nila ang inspirasyon, hirap, at pagmamahal na bumabalot sa grupong ito, sa gitna ng pag-angat ng SB19 at BINI, Sy.nc ay hindi nagpapakopya, bagkus nagpapakilala. Hindi sila narito para agawan ng spotlight ang mga nauna, kundi para dagdagan ito ng bagong kulay, bagong kwento, at bagong boses. "We are here because of them. We just hope they'll give us the opportunity to show who we are as a group," emosyonal na pahayag nila. At habang binubuo pa lamang nila ang kanilang fanbase dito sa Pilipinas, pangarap na rin nilang tumapak sa international stage, balang araw, pero ang mas nakakabilib, wala silang malalaking machinery o major label backing. Self-managed ang grupo, at sa loob ng isang taon, nagsasama sila sa isang bahay, nagtutulungan sa lahat mula sa training, branding, finances, at performance. "May kanya-kanya po kaming tasks. May vocal unit, dance unit, at rock unit. May sarili rin kaming studio na tinayo gamit ang kita mula sa mga gigs at brand deals," kwento ni Drew. Para sa kanila, teamwork is not just a slogan, it's a lifestyle. Tulad ng disiplina ng K-pop idols, sinusunod din nila ang internal agreements para mapangalagaan ang bawat isa. "Hindi lang buhay mo ang hawak mo. Buhay rin ng kagrupo mo," saad nila, at syempre, hindi rin nawawala ang creativity pagdating sa kanilang musika. Kamakailan lang, inilabas nila ang self-produced music video ng PLS, isang motivational anthem na sinulat mismo ng pinakabatang miyembro ng grupo. Ang kanta ay nagsimula bilang liham, isang paalala sa grupo na kahit gaano kahirap ang landas, tuloy lang sa pangarap. "Kapag malungkot kami, yun yung nagsisilbing lakas namin," ani nila. Sa parehong fan meet, nakita rin ang matibay na suporta sa kanila ng Wow Glow skincare brand, sa pangunguna ni Maris Villanueva. Hindi lang produkto ang iniaalok ng Wow Glow, kundi advocacy, na ang skincare ay para sa lahat, lalaki man o babae. "It's empowering to see male celebrities like Sy.nc embracing self-care. Hindi lang sila hinahangaan, kundi inspirasyon din," pahayag ni Villanueva. Ang kwento ng Sy.nc ay kwento ng pagsusumikap, ng kabataang may pangarap, at ng grupong hindi takot sa hirap basta't sama-sama. Sila ang patunay na hindi kailangan ng milyon-milyong budget para makagawa ng impact, kailangan lang ay puso, disiplina, at tunay na malasakit sa isa't isa. Kaya sa mga tumatangkilik sa P-pop, ngayon ang tamang panahon para kilalanin at suportahan ang bagong henerasyon.
Lara, Sy.nc is not just the future, they are the now. At kung ganito kaseryoso at kasigasig ang isang grupo, walang duda, balang araw, maririnig na ang pangalan nila sa buong mundo.